Bibingka nen Maria sumagata, masamsamit ya merienda. Laut lano walay mantikilya, ya mampabasa.
Yo, what's up mga kanayon? Anong oras na? dose na ba? For, for tonight's video, eh, pupunta tayo sa isa sa pinakasikat na paresan ngayon sa Pilipinas mga kanayon. Ano nga ba yun? Diwata. Diwata Pares Overload. At itong gagamitin natin mga kanayon. From here at Dasmariñas, Cavite, papuntang saan ba yung Pasay? Diokno, Diokno Boulevard. Magkano tayo? Susi. Sakay ka na. Video ka ng video dyan. Sakay na.
To, parang mali na to.
Bakit?
Asa na tayo?
This way. This ang nakikita ko lang this way.
Di, ha?
This way.
Di, parang, parang hindi na, hindi na Diwata Pares to ah.
Maniwala ka lang sa akin, mag, magiging diwata to. Huwag mo turuan ng driver.
Sige.
Kaso, nagugutom na ako eh.
Sige, sasakay na lang ako.
Huwag kang mag-alala. Everything is under control.
Parang, parang mali na. Hindi na Diwata Pares.
Ano?
Ano, Encanto Pares?
Hindi, hindi ito. Huwag kang, basta easy ka lang. Ako nga easy lang eh.
Ah, sige, sige.
Easy ka lang. Easy ka lang. Kaso, saan ba, saan ba yung Diwata?
Sa Pasay. Asan tayo?
Ha? Pasay ba yon?
Asan tayo?
Nasa Paliparan pa lang tayo eh.
Paliparan ba? Ang layo pa.
Palipa, Cavite pa lang tayo. Tapos ang ginamit natin, tricycle.
Pati nga.
Tayo dyan, di mo na kasi. Sabi mo, Diwata, Diwata, Diwata. Akala ko, saan ba yun? Pasay pala yun. Tapos ang ginamit natin, tricycle.
Three wheels. Ano? Saan tayo?
Ay, nako, sakay ka na. Bahala na kung saan tayo mapadpad, kung Diwata o... Mm.
<laughs> Saan na ba to?
Yun, yun nga mga kanayon, unang stop natin. Hindi pala si Diwata ang napunta natin.
Sa, saan tayo napunta?
<laughs> Mali yung napunta natin mga kanayon. Sakay ka na.
<laughs> Ate, thank you po. Saan na to, to?
Hindi ko alam, basta tinuro tayo kanina.
To, to. Ay,
So what's up mga kanayon? Hindi na tayo ma... Saan ba yung Diwata?
Sa Pasay yun.
Pasay ba yun?
Pasay yun.
Sa Paliparan, dito na lang tayo. Nagugutom na ako eh.
Sa saan ba to?
Kaya may pares ngayon? Dito na lang, kaysa kay Diwata pa.
Ah, malayo na yun.
Tayo na yun, Brad.
Oh, okay na yun.
Mga kanayon, medyo malayo-layo yung Pares Diwata Overload. Kaya dito na lang tayo. Gutom na ako eh.
Saan to? Saan to ka na yun?
Paliparan Overload.
Tanong niyo yung bata.
Yung mga alagad ni Diwata.
Di ba, andito. <laughs>
So ayan mga kanayon, mukha namang overload din dito at masarap. Kaysa pumunta pa tayo ng Pasay kay Diwata Pares. Dito na lang tayo mga kanayon.
Ang pangalan nito.
Ayan oh. What quality rin, same ano siguro to. Pero tinitignan natin na uh, try muna natin dito kung masarap nga ba talaga. Shoutout mo si Kuya sa vlog natin para makita niya ano.
Oh, ano masasabi mo?
Masarap to.
Uh, hindi hindi man natin nakita ang totoong Pares Diwata Overload mga kanayon, pero meron na tayong ditong kasamang mga Diwata.
Bibingka nen Maria so magatang, masamsamit ya merienda. Laut la no walay mantikilya, ya mampabasa.
Magkano ba egg?
Sa may paliparan.
Oh, oh.
Ay, magkano egg?
May mga seasonings.
Magkano?
Ito yung gusto ko sa Pares mga kanayon, yung beef.
Eh, egg lang.
Oh, purong beef to.
Isang egg?
Oh. Hmm. Sarap. So ito nga mga kanayon, i-rate natin tong pares na kinainan natin dito ngayon. Honestly, uh, honest review para sa akin, uh, dahil sa dami ng kinakainan kong pares, iba't ibang lasa. So para sa akin siguro, ito pasado na rin. Nasa, kumbaga sa Lucky nine, nasa ano, six seven, pasado na. Kasi yung gusto ko sa pares, yung beef mismo, yung karne niya. Hmm. Kita nyo, oh, sobrang sarap. Naparice pa.
Sarap.
Solved mga kanayon.